Ah, para sa Roshan? Kala ko para sa akin.
Lang.
Nasa magkano po yung mga ganito?
300 yung 50 grams.
300. Bigla natanggal yung uhaw ko eh. Hindi pala ako nauuhaw.
Bounce.
Kumusta mga kayummy? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. For today's episode, kasama po natin ngayon si Papa D. Nandito tayo ngayon sa tapat ng 168 Shopping Mall. At ano bibili natin?
Naghahanap tayo ng mga pwedeng ipang-souvenir ngayong Christmas.
Wow! So nalalapit na nga po ang Pasko at sinamahan po siyang bumili ng mga souvenir na pwedeng ipamigay ngayong nalalapit na Christmas. Let's go! Nandito na tayo ngayon sa loob ng 168 Mall. Ano yung mga Christmas gift idea nung nasa isip mo?
Ano, t-shirt, short, sando, bimpo, tsaka medyas kung makakakita tayo. Tapos tatatakan natin siya ng Roshan.
Ah, para sa Roshan? Kala ko para sa akin.
Lang.
Kasi ako tumatanggap ng kahit anong regalo. Pero pag tinanong ako kung ano yung specific na parang gusto ko, so, hindi naman.
iPhone.
<laughs> Anything about, ano, Demon Slayer, manga, <laughs> action figure. So, mag-ikot-ikot tayo para makapag-check. Yan. Nandito tayo ngayon sa ano, sa Binondo. At apparel muna yung titingnan natin. Kapag may nakita tayo, so magkakanvas muna tayo kung may makikita tayo magandang apparel na pwedeng ipang giveaways. So ang ideal na ano, giveaways ni Papa D para sa Roshan ay something na nagagamit sa pag-gym, such as apparel, dry fit, no? Kaya dito tayo pupunta ngayon sa Binondo para maghanap ng pwedeng maging giveaways. Let's go.
Hindi ba kayo nawawala ng laging meron? Pag nagustuhan kasi ito ng boss ko, marami na akong kukunin. Anong size? Ito na yung pinakamalaki. Wala nang mas lalaki dito. Ito to XL.
Maganda itong mga ano, mga muscle tee. Yan.
Ayan. Gusto ko itong ano, itong kulay puti para pagtatatakan siya ng logo ng Roshan. Or itong black para litaw na litaw talaga yung Roshan na logo. Yan. Kumuha muna si Papa din ng sample. Then ipapa-approve niya daw kay Madam tsaka kay Boss. Pag nagustuhan nila, tsaka tayo mag-wholesale.
Ito sana maganda, no?
Ay oo, magaganda rin yung ano, hoodie, no?
Maganda sana.
Ay, nahulog. Nandito tayo ngayon sa loob ng paborito nating mall, ang Divisoria Mall. At nagbabaka sakali ulit tayo na dito tayo makakakita ng ibang items na pwede natin gawing souvenir para sa nararating natin na Pasko. Let's go!
Wow.
Sarap!
Sa'yo yan.
Sa akin yung 99. Eh di hindi na to 99.
Oo.
Magkano yun?
200 yata yan sa.
Wow! Doble. Nilagyan lang ng mais tsaka ng cheese. Kain po. So, umorder po tayo ngayon sa Kyokyo Ramen. Pero this is something special dahil meron ako nakikitang egg, corn, tsaka cheese. Wow! So, tikman po natin. Ihalo ba to?
Hmm.
Para maging mas cheesy. Lasang-lasa yung cheese. Sarap. Ito. Sarap. Ano ka ngayon? Titikman din natin itong dumplings.
Gyoza yan, gyoza.
Ha?
Gyoza.
Yun. Hanggang dumplings lang ang alam ko eh. Hindi kasi ako mahilig sa mga ganitong pagkain. Masarap din. Kain po. Ubos na po. Sayang to. Kasi bawat piraso niyan, piso.
Tumitingin po tayo ngayon ng mga medyas. Ganda rito sa loob ng Divisoria Mall at napakarami po talaga mga choices na mga pang-giveaways at saka maraming items. Exit na ba tayo? Papasok naman po tayo ngayon ng Lucky Chinatown. Ngayon tayo ay sa fourth floor. Titingnan natin yung bagong bukas na One Way Supplements dito. Ah, dito pala yung pinakang food court.
Ito yung Anytime Fitness, guys. Malapit daw siya dito. Yung isang branch namin ng One Way. At marami na nang bubuhat dito na Chinito. Chinito, eto na siya. Si Ate Alet, ang bantay for today's video. Hello, Ate Alet!
Balik na nga daw siya ulit sa pag-gym kasi binigyan pa siya ni madam na, pwede ka mag-gym dun sa ano.
Oh, libre din eh.
Oo, sabihin na lang
Nandito tayo ngayon sa sa One Way Supplements sa Chinatown. Ito ay bagong open lang. Yun, no? Ang daming products na pwedeng pagpilian dito. Mga low calories, mga chocolate. Ayan, no? Meron tayo dati nito yung Snickers.
Andre doon?
High protein, low sugar. Wow. Kung mga nagda-diet kayo pero nag-crave kayo sa mga chocolate, sa mga treats, ito ang bagay para sa inyo. And meron tayo iba't ibang ano rito, yung chocolate. Ayun na. Meron para mga pancakes, may salty peanut, white chocolate almond. Wow, may mga protein bar.
Sabihin mo kay Jay, pumasok na siya.
Parang itong gusto ko. Grenade, high protein, low sugar. Yan.
Niya, ano, puro kay ate, hindi yung mga ate.
Sabi niya, sinubukan kasi ako ni Madam.
Ayun na. Ito po yung mga whey supplements. Tapos meron tayong mga mass. Isolate. Meron din dito mga ano, mga roll 1.
Naka-free trial po ng mga dito, di ba? Wala.
Wow. Di ako knowledgeable pagdating sa mga gantong ano, supplements saka sa mga whey products. Meron po silang FB page. Pwede nyo po siyang bisitahin at pwede rin po kayong umorder through online para sa ating one-way supplements. Wow! Kagandahan nga dito sa pagbili din at sa pag-avail ng mga products nila. May mga kasama yung ano, mga freebies katulad nito. May mga tumblers. Ayan o, sa baba. Siyempre, meron ding mga ano, meron ding mga apparels. Tapos, yung mga paper bag na mga ginagamit dito ay tayo po yung mismong gumagawa.
Ganda sana, no?
Oh.
Game na.
Meron din sila dito mga ano eh, mga drinks.
Na protein shake.
Protein shake. Nasa magkano po yung mga ganito?
300 yung 50 grams.
300. Bigla natanggal yung uhaw ko eh.
250 yung
Hindi pala ako nauuhaw, sarap. Hindi, mas mataas talaga yung price niya compare sa mga other drinks o mga soda dahil ito ay ano,
protein.
protein, mga protein din po yan.
Ah, protein na.
Ready to drink.
Init. Nakakapagod man po pero papasok naman tayo dito ngayon sa pinakang department store ng Dragon 8. Let's go! Nakasakay na po kami ng jeep ni Papa D. At all goods na, nakabili na kami ng mga sample na pwede natin ipamigay sa darating na Christmas. So tatatakan lang daw siya ng mga Roshan logos and then ipapa-approve ko sa may-ari ng Roshan. And if ma-approve siya, so order tayo ngayon ng marami, saka natin gagawin para maging souvenir or giveaways sa paparating na Christmas party ng Roshan. At makikisama tayo doon kahit hindi na tayo nag-gym. Kamusta mga kayami? Nakauwi na po tayo ng bahay ngayon. At nire-ready na po ni Papa D yung mga, tinatatakan na po niya yung mga nabili po natin ng mga souvenir at mga sample na nabili po natin sa Binondo. So tingnan po natin.
Ayan. Medyo makalat na po sa background. Makalat sa background at maingay ang Scarlett. Napakaingay naman yan. <laughs> Ano yung mga tinatatakan mo?
Ito yung mga sample ng bagong uniform sa gym. Ito yung sando kasi ang gusto ng may-ari. May sando, may polo shirt, tsaka may t-shirt. So ngayon, ito yung sample natin ng sando.
Ah. Okay.
Ayan, tapos may position sa likod katulad ng admin, coach, utility. Ayan. Tapos meron din tayo itong t-shirt. T-shirt, ayan. May Roshan, Sarap, tapos may admin din sa likod. Tapos ito yung isa, yung polo shirt. Ayan, magandang klaseng polo shirt yung nabili natin. Medyo pricey lang. Ayan, may Roshan sa tapat. Tapos may admin din sa likod. Ayan, sana ma-approve siya.
Ah.
Tapos para magawa na natin siya bago matapos ang taon. Tapos meron din tayong 75 pieces ng t-shirt na tatatakan na para sa membership t-shirt.
Wow. Ay, ano naman yung kulay pula?
Sando rin yan, tatatakan din natin.
Ah.
Sando rin siya. Baliktaran siya na jersey. Ayan.
Ah, oo nga, no, pwede sa red. Para parehas mo tatatakan yun.
Tapos ito yung tawag dito, tote bag na pwedeng gagamitin natin souvenir sa darating na Christmas party natin.
Ah, may tote bag din.
Medyo mahirap siyang tatakan kasi yung mas makapal yung ano niya. Kaya parang feeling ko kailangan siya ng sobrang init, doubling heat.
I-doble mo. 10 seconds, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 2, 2, 2, 2, 2, 2. <laughs>
Ayan.
Wow.
Oh, ayan. Mas okay siya.
Wow.
Tote bag siya, tapos may zipper din siya.
Ah, galing.
May zipper siya.
Patingin niya.
Ayan, maganda.
Sige.
Makapal yung tela niya.
Oo nga, no.
Ang katsa.
Ito yung pang souvenir, possible na maging souvenir sa ano, sa darating ninyong Christmas party sa
Ayan. Pero naglabas na rin kami nito sa gym. Nagbebenta na rin tayo sa gym nito.
Ay, ganyan design na rin siya.
Ganyan design na rin siya.
Okay. Maganda naman.
Tapos, pakita din natin to. Baliktaran, tatatakan natin.
Ah, sige, sige. Yan, tatatakan na rin po ni Papa D yung baliktaran na jersey. Yan. Para kasi pag ganyang baliktaran, parang hindi siya babagay sa mga for girls. Parang sa mga panglalaki lang siya babagay.
Tinatakan natin. Init.
Wow. Kita pa rin no, kahit red.
Oo, kahit red. Iba naman din naman kasi may lining siya ng black tsaka white.
Tapos yung black, tatatakan mo rin yun.
Lagyan din natin para pag binaliktad mo, may Roshan pa din.
Ay, isa pa pa nga pala yan. Wow.
Black. Mas maganda rin siya sa red. Ganyan lang siya kasimple.
Parang mas okay yung red.
Yan mo yung tela niya.
Ay, yung ano yung black.
Diba? Ang ganda ng tela niya.
Yan. Oo nga, no.
Makapal.
Baliktaran. Magkano kuha mo rito?
Kung maalala eh. Kaya kung pinapad <laughs> mamaya.
Di ba? <laughs> Napakalaking tulong sa atin ng ano, no? Ng heat press. Yan. Sana makapag-provide din tayo ng printer para ano, sa mga susunod.
Soon, may sarili na tayong printer.
Mukha akong ano nito, tomboy. <laughs> Tomboy na may Mio. Parang bagay din sa akin maging admin. Pinangarap ko din dati yun eh. Pag nag-gym ako. Yun. So, dito, naglalaro yung mga ano natin, mga baby. At nag-aantay na po sila ng pagkain at sila po ipag-prepare na natin ang pagkain habang tinutuloy po ni Papa D yung pagtatatak ng mga t-shirt natin. At dito ko na po tatapusin ang video na ito. Again, maraming maraming salamat po sa lahat ng patuloy na sumusuporta at nanonood hindi lamang sa aking channel, kundi sa buong Team Hitik. Hanggang sa muli para sa isa na namang masaya at masarap na vlog. Bye-bye!